A day in my life in Japan as airport ground handling. Samad po ko guys. For the sake na dili maguba yung maleta. Ito siya, utotoy. Kyo. Ngayon, nahulugan ng maleta. For the sake na hindi masira yung maleta nyo. Sacrifice yung paa ko. Grabe, ang sakit. Napakasakit. For the sake na hindi masira yung maleta nyo guys. Sasakripisyo yung paa ko. Apaka, apakasakit. Apakasakit. Ayan guys, ito guys, ito yung sa nakaraang araw. Ito naman ngayon. Oh my God, I'm so weak. I'm so weak. Iningatan ko talaga yung mga maleta dito sa Haneda Airport. For the sake na hindi mawasak yung maleta. Pero nagsasacrifice yung paa ko. Oh my God. <laughs> Ang sakit. Sakit kaya? Sakit kaya mabagsakan ng maleta. Oh my God, ang taas pa. Laban Japan.